Pure Boston po. Ito na yung nakuha ko po ng Roxas Capiz kay Sir Escolin, Martin Escolin. Ayan. Pure Boston Roundhead. Gwapo at magaling. Pure Boston. Ito na ang F1 nila. Tatlo lang itong pinakita ko sa inyo. Yung iba ay nandun pa sa ano, nasa range pa. I mean, nasa brooder po. Hindi ko pa nilalapag to kasi iniingatan ko mabuti. Medyo sobrang init ngayon kaya dito muna sila sa brooder. Ayan. Pure Boston Roundheads of Martin Escolin. F1. F1 lang po. Yan mga senyores, mga boss, mga sir. Okay. Sige po. Please subscribe to my channel, Carding Verzosa, sa YouTube po. And follow my page, Carding Verzoza. Alright, salamat po.